Hello guys! Magandang araw sa ating lahat and welcome back sa aking munting channel. Okay guys, for today's video, update po ito sa aking ipinunla. Kung napanood niyo po yung pagpunla ko ng mustasa and Taiwan pechay po, bok choy po kung tawagin ng mga nagtitinda. So, yun. May improvement na po ang ating ipinunla. So, ipapakita ko po siya sa inyo. Pero bago po ang lahat guys, kung bago pa lang po kayo sa aking channel, huwag niyo po akong kalimutang i-subscribe. Pindutin niyo na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload ko pa pong mga video. So, let's go guys! Okay guys, so this is it. Ayan, iatras natin para makita niyo po lahat. Ayan. So, ito siya guys. This is the bok choy. Ayan, ito po yung bok choy. Oh, ang dami na po, ang dami po, grabe. Kung nakita niyo po yung pagpunla ko nito, gusto ko nga po sana siyang bawasan, pero sa sobrang pino po ng tawag nito, ng buto na nalagay ko sa palad ko, so hindi ko na siya mabalik. And this one is, okay, nadumihan ako. Ito po yung mustasa. So, nasabi ko po na ito ang mustasa kasi kung inyo pong napansin, halos po pareho lang, ano po, ayan oh, halos pareho lang. Pero po, may pagkakaiba. This one is the mustasa and ito po yung ano, bok choy. Paano ko po siya nasabi na mustasa ito? Kasi po, ayan, hinintay ko po muna na lumabas yung kanyang pangalawang dahon. Sa unang dahon po kasi guys, hindi natin marirecognize kung ano siya, kung pechay ba siya or mustasa, kasi halos pareho lang po yung ano, pareho lang po yung shape ng kanilang dahon. So kung gusto niyo po siyang makilala kung ano po talaga siya, is hintayin po natin yung pangalawa po niyang dahon. So ayun na nga po, ito na po yung pangalawang dahon niya. Ayan. So alam na po natin, alam ko na po na pechay po. Mustasa po yan siya. So ito ay ang bok choy. Magkaiba po yung kanyang pangalawang dahon. Ayan po yung pangalawang dahon. So magkaiba. Ayan. Kita nyo po ba? Magkaiba. Wala masyado, walang ano, walang tawag nito, hindi katulad sa mustasa, na ang mustasa ay may mga parang may ano matatawag ba dito? May ano siya sa mga gilid-gilid niya, parang may butas or may gili-gili siya sa gilid ng kanyang dahon. Yun po yung palatandaan ng mustasa. Punla ng mustasa. So, this is the mustasa and this one is bok choy. So, yun po. Doon po natin makikilala. Kasi kung tutuusin po, yung unang dahon po ng mga punla natin, hindi po natin makilala kaagad kung ano po yan sa unang dahon po niya. So, maghintay po tayo sa kanyang pangalawang dahon para makilala po natin kung ano sila. Okay, so alam natin kung sino si pechay at sino si mustasa. So, ngayon guys, dahil kung inyo pong nakikita yan, sobrang ano po, sobrang tawag nito, punong-puno ang ating pinagpunlaan dahil sa dami po ng ating nailagay, magbabawas po tayo. Kasi hindi naman po natin to lahat maitanim. Dahil rooftop gardening lang naman po tayo. So sa bawat isang pot, maglalagay po tayo ng tagdalawang ganito. So ang gagawin natin, para maganda po yung pagtubo or maganda yung kalalabasan ng mga punla natin, paglipat natin, bawasan natin to siya guys. Paluluwagin natin. Yan. Though sayang, yes, pero kailangan eh, paluluwagin natin. Piliin natin yung medyo, tawag nila dito is bansot na mga punla. Tatanggalin po natin sila. Ititira po natin yung sa tingin po natin na mga healthy na mga punla. Kasi yun po yung palalaguin natin dito at pagkatapos pong maglago na siya ng mga ilang days, yun po, ililipat na po natin siya sa mga pot na paglilipatan natin. Okay, so ganito lang po kabilis. Like ito, yung sa mga nasa gilid-gilid, ito po, madali lang po ito bunutin. Ayan, so bubunutin lang po natin. Ayan, isa-isa. Para lumuwag po. Kasi kung inyo po nakita ha, crowded po masyado. So, piliin natin lang yung mga bansot. Ayun. Ayan po oh. So, ito, hindi na to siya masyado. Do lalaki to siya. Lalaki kung tutuusin. Pero, ang kailangan po kasi natin, paanuhin natin, paluwagin ang ating punlaan, ang ating pinagpunlaan dahil maliit lang po yung ating ano, maliit lang po yung ating napagpunlaan. Ayun. So, ang hinahanap natin, ang mga binubunot po natin is yung mga nasa ilalim. Ayan. Magandang pang thumbnail siguro itong ganito, oh. Yan. Ayun. So, ganun lang. Ganun lang yung ano, ganun lang yung gagawin natin. Paluluwagin natin. Ayun. Sayang, of course, yes. Pero, hindi po natin kailangan lahat ito.
Kahit nga po bawasan natin ito sila para lumuwag, marami pa rin po talaga ito. Ang pinipili ko po ha, hindi po ano, ang pinipili ko po yung nasa ilalim lang po na tinatawag na po nila na mga bansot. Ayan, katulad po ng mga ganito. Oh. Ayan, oh. Ayan. So, hindi pa natin alam na bansot po ito kasi hindi pa naman talaga siya bumuka yung kanyang pangalawang dahon. Pero, kailangan na po kasi natin siyang bawasan para umalagwa po yung iba. Hindi po kasi to mag-aano, tawag nito, mag lalapad or lalago hanggat hindi po natin to sila binabawasan. Kailangan natin silang pahingahin hanggang sa sila ay lumaki. Hindi po ito makakahinga kapag ganito po kadami. Ayun. So, dapat po talaga para hindi sayang ang buto, kaunti lang. Kaunti lang talaga. Pero, at the same time po, mas maigi yung marami. Kasi, halimbawa po, nakabili kayo ng hindi kagandahan na buto, kung marami po yung napunla nyo, kahit sabihin natin na ang kalahati hindi tumubo, may kalahati pa rin na tumubo. Pero sa akin, goods po yung ano, goods po yung buto na nabili ko kasi halos lahat po tumubo. So, maganda po yung nabili kong ano, nabili kong buto. Goods goods po siya. Ayun. So, pagkatapos po nito, ayan. O guys, bago po kayo maggawa ng ganito, magbunot ng ganito, magbawas, siguraduhin nyo po na mabasa nyo po muna ha. Madiligan nyo po muna siya at mapahinga nyo muna siya ng mga 15 to 20 minutes muna ang pag-rest ng pagkatapos nyo pong madiligan. Kasi kapag hindi nyo po siya diligan, tapos inyo na po siyang binunutan, sasama po ang mga ibang magkakatabi-tabi. So, kailangan palambutin muna yung kanyang lupa bago po ninyo bunutin. Ayan. Yun lang po yun. Ganun lang kasimple. Ganyan lang po yung mga ginagawa ko noong nakapagpabuhay ako dito. Ayan, mga katulad ng mga ganito, medyo sobrang cute, cute, cute na to. So, hindi na natin yan siya mapalago. Ayan. Ganon din po ang gagawin natin. Ang gagawin ko sa ano, sa bok choy. Babawasan ko din po yan para lumago po yung mga dahon.
Ayan. So, piliin po natin yung mga medyo makapal-kapal para bunutan natin, bawasan natin. Ganito lang po. Mamaya din po, ikot ko lang din po kayo ng kaunti dito sa aking rooftop, sa aking taniman dito sa taas. May kaunti pong pagbabago akong nagawa. I-share ko na lang din po sa inyo kung papaano po ma-maximize yung ating ano, since ano lang po tayo, rooftop gardening lang po tayo. Gawan po natin ng paraan kung papaano po natin maayos or mapaganda ang ating third floor, ang ating taniman. Kasi alam natin na tayo ay rooftop gardening lamang. Limited lang po ang ating ano, limited lang po yung ating space. So, every time nag-aayos tayo at nag-ano na din po, nagbawas na din po ako ng iilang kong mga halaman dahil sobrang ano na po talaga, sobrang sikip na dito sa aking third floor. Lalo na ngayon na magsa-summer na, mainit na. So, kailangan na naming maglatag ng aming pagbababara ng aming katawan. <laughs> Ayan. So, kung inyo po napapansin yan, medyo tawag dito, lumuwag siya. Pero babawasan pa rin po natin. Hahanapan pa din po natin. Opo, alam ko po sayang, pero kailangan po talaga eh. Kung para makapag-ano po tayo, tawag nito, makapagbuo po tayo ng mga healthy na mga punla. Ayun. Magbawas tayo para huminga sila. Crowded sila masyado eh. Ayan. Ah, diba? Dahan-dahan lang po ha, kasi alam nyo po, malambot pa ito. Like ito, malambot pa ito. Makunting ano lang po natin ito, nababali po ito. Ayan oh. Kunting ano lang po, mabilis lang po kasi itong mabali. So, dahan-dahan lang po at dahan-dahan lang po din talaga ang pagbunot kasi magkakakumpul-kumpul sila. May tendency na yung mga ibang katabi niyang punla ay masasama sa pagbunot. Sa pagbunot mo. So, mawawala na siya sa kanyang ano, mawawala na siya sa kanyang lupa. So, pag nawala na siya sa kanyang lupa, matic deads na yan. Ayan, o, di ba? Marami, marami tayong bubunutin. Okay, so ayan na siya, guys. Kita nyo po, ayan o, lumuwag po siya, ayan o. Lumuwag po siya. Ayan. So, hindi na siya ganon ka ano, hindi na siya ganon ka-crowded. Ayun. Ito po yung mga natanggal natin. Medyo marami-rami. Ayan po yung natanggal natin. Oh. Ayan. Yung natanggal natin. So, yes, sayang. Pero, kailangan nating magbuo ng magandang tubo ng ating mustasa. So, ito na lang yung ating itinira. Goods na to siya. Kung tutusin guys, alam nyo ba, sobrang dami pa neto para sa ating itatanim. Ang target ko lang po kasi dito is mga 5 to 6 na pots lang kasi yun lang po yung kasya doon sa ating pagtataniman, pagpupwestuhan ng ating mga pots. So, kada pot po, kada pot, ang ilalagay ko po is dalawang puno neto kasi kapag napalaki po natin siya, mag-spread siya sa ating taniman. So, magiging crowded siya doon. So, dalawa lang ang kailangan nating itanim. So, itong mga to, so sobra pa ito kung tutuusin. Ayan. Yan. So, goods na to. Medyo hinga-hinga na to sila neto ng kaunti. Ayan. Meron pa nga pong mga bagong tubo, pero hayaan na lang din natin yan. Tapos, kapag po medyo sumikip pa sila, magbawas pa din po tayo hanggang sa makakuha po tayo ng the best na punla. Healthy na punla na ililipat natin. Okay, so ang isusunod po natin ay yung ating tawag nito. Ito ang ating bok choy. Ayan, so yan na naman po ang ating babawasan. Same procedure lang din. Ganun lang din po. Ganun pa din po ang ating gagawin. Magbawas tayo. Tanggalin natin yung mga ibang mga bansot, sabi nila. So, ganun lang. Ganun lang. Ayan. Okay, so ayan na siya guys. Nabawasan ko na. Oh, kumunti na lang siya. Ayan. So, ang gagawin natin dito, meron tayong Kaunting lupa na may mga halo na yun siya guys. May halo na siya mga vermicast. Basta halo-halo na yun siya. Dadagdagan po natin ito. Dadagdagan natin para yung puno po ng ating punla tumibay. Yan, patitibayin po natin kasi kung inyo po nakikita yung iba, medyo nakahiga. Ayan. Ayan. So, patitibayin natin. After that, hindi po muna natin siya ilagay, ibalik doon sa kanyang pwesto. Dito po muna natin siya ilagay sa medyo malilim para maprotektahan muna siya sa pagkalanta. Kasi nagalaw po natin sila eh. Kasi yung pagbubunot-bunot po na ginawa ko sa kanila, yung ibang ugat po ng mga nandito, medyo nagalaw yon. So, kailangan muna natin silang ilagay sa medyo lilim na lugar. Ayan, so magdadagdag tayo ng dahan-dahan sa ating, tawag nito, sa mga gilid-gilid or sa gitna para tumibay po yung kanilang puno. Okay. Okay, so ang pagdadagdag natin ay dahan-dahan. Tsaka kailangan guys, buhaghag ha, ang maidadagdag natin na lupa. Kasi para kapag po eh naglipat po tayo, madali po natin siyang makuha. Itong mga lupa na pinandadagdag ko na to, may mga ano na to siya guys, may tawag na ito, may mga halo-halo na to mga vermicast, yung cocopeat, cocopeat ba yung tawag doon? Cocopeat, yon. May mga ganun na po ito. Para mapatibay lang natin. Ang pagdadagdag po, kapag po ginawa nyo ito, dahan-dahan lang po ha. Kasi yung ating pong ano, yung ating pong mga punla na ito, malutong po ito. Malutong. Kunting ano mo lang po dito is nababali po ito. Ayan. Alalay lang po para hindi po siya masisira. Ayun. Tapos kunting kahig-kahig lang. Ang ano po, di ba? Alam niyo po, medyo mahirap, yes, pero kapag po nailipat na to natin, ang ganda na po nito tingnan kapag ka napalago po natin yung kanilang mga dahon. Libre na po tayo sa mustasa.
Ayun, katulad niyan, kapag ka napapatungan ng ano, ng lupa yung kanyang dahon, lumalaylay talaga kasi mabigat ang lupa. At itong mga puno na ito ay cute, cute, cute pa. So, hindi pa talaga sila nila kaya na mapatungan ng lupa. So, dahan-dahan lang. Alalay, kumbaga. Ayun. Ayan. O, di ba? Yung iba, medyo nag-ano, kunting tulak-tulak lang para tumayo ng straight. At saka isa pa, kailangan natin na straight talaga sila kasi para pag nilipat natin, hindi tayo mahirapan. Ayan. So, goods na yan. Ang pagdagdag natin ng lupa. Ayun. Ayun. Oh. So, goods na ito. Inabot na ako ka ng init. <laughs> Ayan. So, ilagay muna natin to siya sa medyo malilim na lugar para hindi po siya malanta. So, isunod natin ito. Ito yung mustasa. Ayun. Isunod natin itong mustasa. Ayan. Si mustasa, guys, medyo ano siya ha. Matibay siya compare kay bok choy. Medyo matibay si mustasa. So, kunti na lang ang iano natin. Or, no need na siguro si mustasa. Kasi, feeling ko baon na baon naman yung pagkaano kay mustasa, oh. So, hindi na natin siya siguro dadagdagan ng lupa. Si bok choy, dinagdagan ko lang siya, guys, kasi medyo maano siya. Medyo mahuya ang tawag dito. Kasi mababaw lang masyado. Unlike kay ano, unlike kay mustasa. So siguro ang pagkaano nito, depende po doon sa paglagay ko. After ko ilagay yung buto, depende doon sa paglagay ko ng lupa. Siguro ito si bok choy, kaunti lang siguro talaga yung nailagay ko, naipatong ko. Sa iwas ko po na hindi siya kumapal dahil kapag masyado pong makapal din yung mailagay natin na lupa, pag nagpunla tayo ng buto, mahihirapan po kasi yung buto na umangat. So si bok choy siguro, napakunti ko lang masyado. So si mustasa, no need na. No need na natin siya lagyan ng ano, another lupa. Hayaan na lang muna natin siyang ganyan. Okay, so ayun, nagawa natin. Inabot na ako ng init. Ang gusto kong gawin dito sa aking punla. Okay, so nagawa ko na ang pangalawang step sa aking pagpunla ng aking mustasa and bok choy. So, maghihintay tayo ng ilang days pa, 1 week, Bago natin sila mailipat sa mga ganitong, ito po yung ating pagtataniman. Mga ganitong pot po ang ating pagtataniman. So, ito mga to, dalawa po ang pwedeng mailagay natin dito sa mga pot na to. So, naka-prepare na po yan sila dahil pinagtatanggalan ko po yan sila ng mga laman, yung mga laman na hindi nakaaya-aya, so pinagtatanggal ko na. Okay, so inabot na ako guys ng init. Ang nagbibigay ng silong sa akin ay yung mga bunga na, ay dahon na lamang po ng aking mga ubas. So, tinatakpan nila yung aking <laughs> malapad na noo. Okay guys, so sana may mga natutunan po kayo sa mga simpleng tips lamang na kung paano po ako magtanim dito sa aking third floor, paano po ako magtanim ng mga kagulayan dito. Okay, so sa mga na-upload ko na, nandun din po kung paano ako magtanim ng sitaw, talong, okra. So, panoorin niyo na lamang po. At kung may nagustuhan kayo or natutunan niyo, may natutunan po kayo sa aking mga video, huwag niyo po sana akong kalimutang i-subscribe and pindutin po ang notification bell para updated po kayo sa mga i-upload ko pa pong mga video. So, see you sa next video guys and happy planting! Bye!